Nagbigay ang Panginoon ng mga alituntunin tungkol sa ketong at iba pang karumihan sa balat. Kung may sugat, pantal, puting batik, o pamamaga sa katawan ng tao, siya ay susuriin ng pari. Kung makita na may palatandaan ng karumihan, siya'y ituturing na marumi at kailangang ihiwalay mula sa kampo. Ang mga damit at bahay na may tama ng ketong ay susunugin o lilinisin ayon sa hatol ng pari. Ang mga may ketong ay kailangang magsuot ng punit na damit, takpan ang kanilang bibig, at sumigaw ng, "Marumi, marumi," upang malaman ng iba. Sa paglilinis ng isang gumaling mula sa ketong, maghahandog siya ng dalawang ibon, isa ay papatayin at ang isa ay palalayain bilang tanda ng paglilinis. Kailangan din niyang maghandog ng tupa at iba pang alay sa altar upang makumpleto ang kanyang pagtanggap sa kabanalan. Nagbigay rin ng batas tungkol sa mga karumihan sa katawan. Ang lalaking lumalabas ang binhi ng pag-aanak at ang babaeng dinadatnan ng buwanang dalaw ay itinuturing na marumi sa takdang panahon. May mga kinakailangang paghuhugas at handog bago muling makapagsamba. Itinakda rin ng Diyos ang Araw ng Pagtubos. Minsan sa isang taon, papasok ang pinakapunong pari sa dakong kabanal-banalan. Dala ang dugo ng handog para sa kasalanan ng sarili niya at ng buong Israel. Magwiwisik siya ng dugo sa ibabaw ng luklukan ng awa upang takpan ang mga kasalanan ng bayan. Sa araw na ito, isang kambing ang ihahandog sa Panginoon at ang isa naman, tinatawag na kambing para kay Azazel, ay ipapatong ang mga kasalanan ng bayan at palalayain sa ilang. Binigyang diin din ng Diyos na ang dugo ay mahalaga sapagkat naroon ang buhay. Kaya ipinagbawal sa Israel ang pagkain ng dugo at ng anumang hayop na hindi maayos na inihandog. Ang lahat ng alay ay dapat lamang gawin sa harapan ng Panginoon, sa pintuan ng tolda ng kapulungan. Ang lahat ng ito'y utos ng Panginoon upang maunawaan ng kanyang bayan na siya ang nagbibigay ng kapatawaran, at ang dugo ng handog ang nagsasakatuparan ng pagtubos sa kanilang mga kasalanan. Abo ang bagsikos siyaos, mamoas sidi, ang mga batas na ito ay nagpapaalala na ang Diyos ay banal, at ang kanyang bayan ay dapat lumapit sa kanya ng may kalinisan at may takot. Sa pamamagitan ng dugo ng handog, ipinapakita ang kahalagahan ng pagtubos at kapatawaran. Kung nais mong patuloy na masundan ang mga aral mula sa Biblia, huwag kalimutang i-like ang video at i-follow ang page.